Hello, Budget Peeps! Gumawa ng kasaysayan kamakailan ang Department of Budget and Management sa pamumuno ni Secretary Amenah Mina F. Pangandaman bilang kauna-unahang ahensya ng gobyerno na nakapagtatag ng isang Sustainability Committee. Ano nga ba ang isang Sustainability Committee at ano ang papel nito sa pamamalakad ng DBM? Tara't alamin natin yan dito sa BUDGET101. Ang sustainability ay tumutukoy sa pagtugon sa mga kasalukuyang pangangailangan nang hindi nakokompromiso ang kakayahan ng susunod na henerasyon para tugunan ang kanilang pangangailangan. Kabilang sa mga pangunahing direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos ay maisulong ang green governance o ang pamamahala at paggawa ng mga desisyon habang isinasaalang-alang ang mga positibo at negatibong epekto nito sa kapaligiran. At bilang pagsuporta sa layunin ng Pangulo, nilagdaan ni Secretary Mina ang Department Order No. 8 Series of 2025 na nagtatakda ng paglikha ng isang Sustainability Committee na magsisilbing gabay ng ahensya sa pamamagitan ng pangangasiwa sa environmental, economic, at social impact ng mga proseso ng DBM. Layunin din ng komiteng ito na suriin ang mga kasalukuyang proyekto at programa at lumikha ng mga inisyatibang makatutulong sa pagsusulong ng environmental performance at accountability. Ayon naman kay Sec Mina, sa pamamagitan ng inisyatibang ito, nais ng DBM na maging pamantayan ang pagtataguyod ng sustainability sa paghahatid ng mga serbisyo ng gobyerno. At yan ang BUDGET101 natin ngayong linggo. Ako po si V mula sa Department of Budget and Management. Till next week, Budget Peeps!